Ito yung pump.
Kamao.
Ah, ano pala? Meron pala silang ano, pinalitan yung kapasitor niya sira. Yan. So pinalitan nila ng bago ito. Tapos mayroong mali sa pagkabit nito guys. Yan guys. Una natin. Tingnan natin kung andar siya. Go! Hello guys, good morning. So isang magandang araw sa inyong lahat dyan. Uh, welcome back na naman tayo dito sa ating channel, N C M Mix Vlog. So meron tayong pupuntahan dito guys. Uh, meron daw water pump nila hindi umaandar, pero aywan ko, parang hindi yata umaandar. So tingnan natin guys.
Nya katong bag katong mo na yaman mo ba sigurado ba?
Uh, so ito yun guys. Ito yung pump.
Kay ko kamao.
Uh, ano pala? Meron pala silang ano, pinalitan yung kapasitor niya sira. Yan. So pinalitan nila ng bago ito. Ah, uh, bali ano, twenty U F yata to. Kasi one, one horsepower to. Tapos ayan guys, tingnan niyo. <laughs> Ah, uh, mayroong mali sa pagkabit nito guys. Nakasaksak to? Ano naka-on?
Wa, pinatay ko na.
Ah. So tingnan natin.
May kumali na ko kay may kuryente ning angat.
Oh, may mali to.
O way o may kuryente.
May mali. Ba't pinutol tong wire na to?
Mo ang ha?
Ito yung sa kapasitor niya.
Mo mga pa ito nang ibutol. Ipa gidama na.
Ah, uh, tapos to,
Hindi pa nagkabit niya. Yun.
uh, hindi hindi ganito. So yun guys, may mali sa ano, pagkabit. So baguhin lang natin.
Nag-angat mo may kuryente kung mali dun eh.
So yun guys, ah uh, ano, yung wiring niya. So nagkamali. So ano natin,
O may kuryente nag-angat na yung ano breaker.
ayusin natin guys.
Wala to na ugo.
Uh, <clears throat> ulitin natin yung ano, yung pagwa-wiring, tapos eh ano natin, i-correct natin guys. Kasi ito wala nang naka
Wan man dire, di ko kunin ko na dire.
connect dito. Isa na lang guys, oh, tingnan niyo. Ito na lang yung naka-connect. So ito yung sa kapasitor niya. Saka itong dalawa dito pinutol.
Ito ba takon ng usa o kuryente.
Dapat dito guys, dito lang nila tinanggal.
Basta kuryente na.
Ito may screw dito sa ilalim, oh. Merong screw dito. Yung screw yung nag-iipit sa wire dito.
Hmm.
Tapos pinutol. <laughs> Pagbalik naman hindi sinunod yung ano. Ah, itong kapasitor dito yun guys. Puti, itong puti. Bali ganyan yung ano niya.
Tapos itong dalawa naman, dito rin pinutol. So siyempre pag on ng breaker, yung kuryente, yung isang linya lang yung pumasok dito, yung isa dito hanggang dito na lang. Buti hindi sumabog tong ano, ah, kapasitor pag on. So wala.
Yeah. Oh, wa.
So ito po yung una guys.
Kuryente.
Ayan o. Ah, pumutok yung uh, kapasitor. So ito lang yung ah, nasira nung una. So ngayon pag palit nila,
Kaya nag-uon ko yung maugong man ah.
no, meron ng bago.
Wa man makuha kuryente.
Tapos uh, kinabit lang nila, kaso ang problema hindi sinunod yung kung saan tinanggal yung una, dito lang sana nila pinasok, pero iniba eh. So yun yung dahilan, hindi na umandar. So yun, ah uh, i-correct lang natin guys. So tanggalin lang natin. So dito may mga terminals guys, naka-screw to. So i-check mo lang natin po kung may kuryente or wala. Eh, hindi pala itong uh, <laughs> nadala ko. Hindi pala ito yung... So sure ka, naka-off na yung ano, breaker.
Naka-off ya. Ino ko kay hindi mo pwede una maguba ko pa ito na mahala kuryente.
Oo. Uh, oo.
Kung di pwede ini angat yung muan naman na ude ibaba dayon.
Mm.
Pan di maguba ko ito. Kasi nakaon maguba ko ito na mga <laughs> mga ang patsik ni mo kay pa sigurado.
Sira. <laughs> So yun guys, so ito.
Kay ikaw may master ana.
So itong tinitipan nila, kunin natin to. Ayan. So itong isa, ito, jujuin natin tong ah, dalawang to dito. Dito guys. So tama tong connection dito. Pero dito sa terminal natin ilagay. Dito. Sa line two. Hindi ito kasi.
Mo man ay kuryente nga tanggal man ano.
Oh, wala siyang connection. Ayan, pasok na. So ipitan lang natin. Kasi may screw dito eh. Ito yung uh, terminal. Ayan. So yun, higpit na. So bali itong, kita niyo guys, itong dalawang wire na to. So ito yung line one saka line two, or uh, neutral saka uh, tinatawag na live. So dito, siyempre ditong isa mayroon na. So dito yung isa, isang wire, tapos isang terminal dito. So yung bali tatlong wire kasi yung ano galing sa ano guys, uh, motor. So dito, kakabit natin dito.
Pinutol din dito guys, oh. Yan yung yelo. Ito yung yelo, ano. Yan. So dito na rin, na rin natin i-kabit. Hindi pa. Yan. Yun. Tanggal. Yan. Tanggal na. So yung yelo, balik na natin dito. Yan.
Ito na pala gawin natin pag puno na pati off breaker no.
Oo.
Tinatanggal yung automatic kay
So yan, pasok na guys. Higpitan lang natin yung ano, yung screw.
pag may taguan ah.
Ayan. So yan. Tibay na siya. Tapos itong isa, dito na rin natin i-kabit. Yan. Ito. Yung isang wire ng kapasitor. Dalawa rin kasi yung wire ng kapasitor guys. So bali yung isa dito sa gitna ng terminal niya. Tapos itong isa dito sa uh, tabi. Ito. Eh, uy, wag. Lingkuran eh. Meron murag paningot ra. <clears throat> Ito. Pasok lang natin dito guys. Maliit lang kasi itong mga ano niya. Yung mga bolt niya.
Lain nang betul ng usa ko ya. Kaya nang bago.
Okay ra. Basta twenty U F.
Pareha no.
Mm.
Ag wire daw sa wire.
Mm. Eh, duha manggihapoy ko.
Oh, dua wire di usa no.
Mm.
So yun. <clears throat> So nakakabit na siya.
Oh, sudah tubig ya. Sudah tubig kan.
Ano na? So dito, scroll lang natin guys. Scroll to dito sa gitna para tibay siya. Yan. Hmm. So yan. Ito. Yan. Ah, siya, nagplaster siya. So ganyan po siya. Kaya para. Okay.
Tubig ya.
Wala, tubig deh. Puno man. So yan guys. Tapos na natin na plaster yung kapasitor niya. Yan. So ayan. So lagyan lang natin tubig dito. So yun, konti lang yung nabawas.
Hindi na to ya.
Diyan na. Yan. Cover lang natin guys. Tapos higpitan. Yan. So itong tubo, ito yung buga guys. So ito pala yung kanyang tangke.
Kini ya.
Yan. So pandarin natin, tapos pakinggan natin dyan kung may babagsak ng tubig dyan. Sige, on muna. Yan guys. On na natin. Tingnan natin kung andar siya.
Ano na ya?
Ah, sige. Go. So yun. Andar na siya. Yan. Tingnan natin kung agas siya. Parang hindi pa. So walang problema si kasi yung nung una guys. Walang kuryente na pumapasok sa kanyang uh, motor. So bal, ibig sabihin hindi siya uh, andar. Kasi nga nagkamali yung uh, set up or wiring ng uh,
Tubig ya.
paglagay ng mga wire. So, yung isang wire nawala yata.
Off muna. Off mo muna. Off muna guys kasi hindi siya ano, hindi siya mihigop. Parang ano yata, walang tubig. Yan.
Lang mo naman ka ay tubig kay mo.
Lagyan natin ulit ng tubig guys. Kasi hindi pa nakahigop. Parang walang laman yata yung ano, tubo.
Kinapos.
Ha? Walang laman tong tubo siguro.
Wa din sud kay dugay na dugay na eh. Mga sa Domingo no.
Isang linggo na yata ito guys na hindi nakaandar.
Nawag sud no.
Wa, higop plus squad.
Gigo to hose.
Tubo sauce. Mabli ba dito? Kuan eh?
Sabay.
Kabay? Guys, testing. Okay. Kalawang testing guys. Ayan. Ayun. Meron ng tubig guys. Oh. So yun guys. Agas na siya. Yun. Tumutunog na yung tangke. Yung bagsak ng tubig. Yan. So may tubig na na pumapasok sa tangke guys. Tingnan niyo yung bagsak.
Wala ko yun na mo kay.
So may tubig na. Uh, ano lang. <laughs> Flashlight tayo guys kasi madilim na guys. So yan.
Yun lang pala yung diferensya guys, yung kapasitor niya. Tapos, naubusan ng tubig yung tubo. Kaya nilagyan natin ng tubig. Pinuno natin yung tubo ng uh, tubig para makahigop siya guys. So ngayon, naghihigop na yung water pump. Kaso, yung balon guys, konti na lang yung tubig. Iwan ko kung makapuno siya ng two hundred liters na tangke na yan, yung drum. Pero yung pakay natin dito, panda rin natin kondisyon yung pump. So ngayon, kondisyon na yung pump. Ang problema na lang dito guys, <laughs> walang tubig. So yun, hanggang dito lang muna siguro itong video. Ah, maraming salamat sa inyong panonood. At yun, paki-share, like, and subscribe. Paki-pindot na rin yung bell button para lagi updated kayo sa mga video na i-upload natin guys. So yun, gabi na. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye.